Diri mi, diri mi nag-video-video.
Ah, di, ah, okay.
Unsa ni nagtented?
Ayan, dito kami sa ano, sa kanila ni ate. Ah, asawa ni Kuya Bito. Dito sa Balingasag. Ayan si Eunice. Kaya Eunice.
Ethan.
Eunice.
Hello. Kuya Kai, si Ate Maymay.
Kuya Ethan. Ayan si Tita.
Si Ate Donna. Si S G O C, I S G O C, Kerben.
Ayan, nandito sila. Ayan.
Kada na ilang kwan sa inyo.
So,
Burger.
so andito yung uh, andito yung uh, dito yung uh, dito sila maliligo.
Wow. Thank you.
Kuya, come here. See you here. Si Kuya Ethan, si Eunice. Naiwan ang swimming trunk ni Eunice sa bahay. Hindi niya nadala yung bag niya.
Dali mo, oh, Eunice, oh.
Ayan. O, dito ka. Pagwasa mo dito lakaw.
Dito. Diri, oh.
Was.
What's up? Ay, mag... Mm, thank you.
Ayan. So, nag...
Thank you. Ikaw na, di ka magka-burger? <laughs> Mukhang burger.
Oh. <laughs> Ayan, si ate.
Tamili ka. Oh, ibutan na ko diri ha. Sige.
Mm.
Apay. Oh.
Ikaw, pag, pagligo, pagligo dito, pagwasa mo ang kuan.
Sige na. Ali na.
Before you go in na kuan. Swimming pool. Sige na.
Ate Maymay, excuse Ate Maymay.
Ligo ka muna. Maligo muna, Ethan. Ligo ka muna dyan. Magwas ka muna doon.
Ate Maymay.
Huy. Was ka muna doon bago pa.
Sige na, okay na. Okay na ko. Okay lang.
Mm, sige na.
Ito na ba tayo?
Mm, yan.
Wow. Okay. May among tubig dire flowing.
Ayun.
Oh. Oh.
So, nandito pala sila kagabi. So, ang ganda pala dito, ate. Anong lugar to dito, ate?
Balingasag.
Balingasag.
Oh, Bali, Indonesia.
Anong, anong, anong barangay dito?
<laughs> Talusan.
Balingasag. Talusan, barangay. Ah, barangay Talusan.
Ano man na siya? Barangay Talusan, Balingasag.
Balingasag.
Oh.
Ayun, si ate.
Oh.
So, nandito. Ang ganda ng ano nila. Dito sila natutulog, oh. Ayun.
Okay.
So,
Nice.
ayun, God bless.
Kadi, may maka balo ka langoy?
Wala na ako na.
Oh.
Mm.
Oy, Ate Maymay, ikaw magkuan ani niya in charge ha.
Oo, oo, oo.
Oh, <laughs> in charge Ate Maymay.
Mm.
Si Eunice.
Mm, sige na.
Ina, okay na. Sila ni bahala diri.
Oh.
Ano na ni sila? Aron ko banding. Aka na na si Kuya Board.
So, nandito. Ito yung lugar nila dito ni ate. Ayun. So, daming butong dito. Ayan o, mga buko. Ayun, siguro buko siguro ang ano namin dito. Buko siguro ang uh, ano namin dito. Ayan. Masarap ang buko. Magpakuha tayo ng buko ngayon mamaya-maya. Tingnan natin kung uh, pwede ba tayo dito mag-request ng buko. Kasi punta lang tayo dito. Ayan yung bahay nila nandoon. So, dito tayo. Dito sila ni, ayan si Commander, ano yan? Si Commander Lahi. Commander Lahi, si Commander Aguila.
Oo, eh, mo mga supporter mo diha.
Ah? <laughs> Commander Aguila kato isa kinsa kato si Commander si Commander si Commander Fernandez.
Mapadako punta ni kahatan ni noon.
<laughs> Si Commander Fernandez kato nang kuan si panawag sa kuha.
Ara angkol.